May bago tayong makakasama rito sa Arangkada Balita. Siya ang maghahatid sa atin ng mga hot and exclusive news sa mundo ng showbiz. Walang iba kundi ang beshi ng bayan, Jhai Ho! Welcome to Arangkada Balita, Jai!
Hi, Miss Niña!
Hi!
Magandang, magandang, magandang gabi sa inyo dyan ni Jack sa studio. At syempre, eto na nga po, nandito na ang nag-iisang beshi ng bayan at ang Diyosa ng kalsada. Ready, ready para maghatid ng mga pinaka-latest na ganap sa mundo ng showbiz. Sa mga latest chika natin today, may buwelta agad-agad si JC Santos sa mga kritisismong natanggap ng pelikula nila ni Bela Padilla na 100 Awit Para Kay Stella. Para sa Jhai Hot Exclusives, heto, alamin now na! Busy-busy ang aktor na si JC Santos sapagkat magkakasunod na ipinapalabas ang kanyang mga pelikula sa sinehan. Kasabay nito ay kaliwa't kanan na media conference din ang kanyang dinadaluhan para i-promote ang bawat pelikula na kanyang nagawa. Hindi pa man ipinapalabas ang bagong pelikula na kanyang kinabibilangan, ay ongoing naman ang showing ng sequel ng blockbuster movie nila ni Bela Padilla na 100 Awit Para Kay Stella. Masaya man sa natamo nitong mga papuri ay hindi naman din ito nakalagpas sa mga naging kritisismo ng mga avid fan ng kwento ni Stella at Fidel.
Oh my gosh, it's overwhelming kasi kahit na tumanggap siya ng kritisismo, eh marami pa ding nanood kasi gusto nilang i-experience yung pelikula.
Sa kabila ng mga tila iilan na hindi natuwa sa naging sequel ng pelikula, ibinahagi ni JC na hindi nila ito napag-usapan ng on-screen partner na si Bela Padilla.
Itong paglabas ng sequel na to, eh never naman din namin na-imagine. At never namin pinag-usapan na gano'n. So nangyari lang siya, hindi planado eh. We're excited. Sana umabot ng part 3.
Samantala, tanong din ng ibang fans, bakit mas sa pelikula nakatuon ang aktor at hindi sa paggawa ng TV series?
Ay, nagkakataon lang. Ay, hindi ako signed into any networks eh. Until now, I'm still a freelance actor. Masaya yung teleserye acting eh. Lalo na sa mga TV actors talaga na nakakasama ko dyan. At yung mga expert na sa TV, ang sarap kasama ng mga yun eh. At,
Hindi naman nakapagtataka dahil sa bawat pagganap ni JC ay talagang lagi itong nag-iiwan ng marka na siya ay may angking husay sa pagbibigay buhay sa bawat karakter na kanyang ginagampanan.
At yan na muna ang latest mula sa mundo ng showbiz. Ako nga po ang resident kaarangkada ninyo pagdating sa mga hottest and exclusive ganap sa mga paborito niyong artista. Ang inyo pong beshi ng bayan para sa Jhai Hot Exclusive. Balik sa inyo, Jack and Nina.
And bago sa lahat, Jai, unang-una, welcome sa Arangkada Balita. At sabi nga partner Niña sa kanta, eh bakit ngayon walang? Ang tagal na namin inihintay dito ni partner Niña.
Oo nga. Eh, finally, nandito na siya. Kasama na natin sa Arangkada. Kaya excited ako tuwing magbibigay sa atin ng latest. Para naman na magka-break tayo sa mga nangyayari sa ating bayan.
Oo, eh, di ba?
Ano?
May ibang napaka-juicy din ng mga, I'm sure, ng mga Jai Hot exclusives niya.
Oo. Eh, minsan konektado rin eh. O, di ba?
Di ba?
O, Jai, ano ba ang latest sa Friday naman? Ang balik mo sa amin, ano?
Yes! Jack and Nina, sa Friday, abangan ninyo dahil another Jhai Hot Exclusive na naman ang hatid natin para sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa atin all over the world. Siyempre, kung meron tayong JC Santos ngayong araw ng Monday, sa Friday, abangan nyo dahil nakapanayam na po natin sina Zaijian Jaranilla at Xyriel Manabat. Ready na nga ba sila sa pagsabak sa mga mas matured na roles? Yan ang dapat pakatutukan.
Okay, very exciting yan. And sana balang araw maging araw-araw ka na dito, Jai, no?
Abangan. Oo, tsaka pwede kami
Pag may
<laughs> Oo.
magtanong. May phone-in question,
pambili na ng damit. Pag
<laughs> Oo,
pwede rin.
may pambili ng damit, oh, sabi na.
totoo. Totoo yan, totoo yan. <laughs>